Hello guys, for today's video tayo po gagawa ng posteng bilog. Ayan po. So kung nakikita nyo guys, may mga tiltik na siya. So tiniltikan na po natin. So gagawin po natin siyang posteng bilog. So inalis po natin yung mga kanto. Ano po? Kaya po pala tinanggal natin yung kanto ay atin po siyang bibilugin. Ano po? So samahan niyo po si Michael Vlog. Ngayon na naman po gagawa tayo ng posteng bilog. So ipapakita ko po sa inyo kung paano po magbilog ng posteng bilog. So maya maya po ipapakita ko rin sa inyo yung uh, pero sa ngayon guys, tiltikin muna natin. So samahan niyo si Michael Vlog pagtiltik. So ayun guys, umpisa na natin. Let's go! So ngayon naman po tayo gagawa muna ng pattern. So ganito lang po pala ang paggawa ng pattern. So para po mabilog natin, at yan po yung ating paglalagyan ng layout. So ili-layout po natin. So mag magkukan muna po tayo, magbibilog ng maliit na parlena. Ano po, yung maliit na parlena. So bibilugin po natin siya. So pupukpukin lang po natin at malambot lang naman po to. So bali po pala nga guys, so pitpitin lang po natin ng manipis at ito po ay bibilugin natin. Yan, kung nakikita nyo guys, so ganyan lang po yung pagbibilog. Bali po pala yan po yung ating paggagawa ng pattern, ano po. So ayun guys, samahan nyo si Mike Vlog maggawa ng pattern, no. Bali po pala may kasama tayong gusto ring makita sa aking vlog. So ayan, shout out sa iyo pre. At ginawa nga pong manubila. Ayun. So ito, uh, ito po yung ating bibilugin na gagawin natin pattern. So ayun nga po. So ngayon naman guys, tayo po ay magli-layout. So samahan nyo naman po ako pagli-layout. So ganito po yan. So nilagay na po natin yung binilog natin sa baba. So atin naman pong huhulugan yung inilagay natin sa babang binilog natin, no. So may hulog po tayo. Ito po yung hulog natin. So Nililayout na po ni Michael. Mula nga po pala dun sa ibaba ay huhulugan natin mula dito sa taas. Ayan po. So ginuhitan po natin. Ayan po yung ating ginuhit na lapis. So dito naman po guguhitan din natin. So yun po yung pinakahulog na binilog natin. Ano po? So itatali po natin ngayon yan dito. Binilog ano po na pinukpok natin. Kung nakita nyo kanina. So yan po, itatali po natin yan dito at atin po siyang lalagyan ng tamsi at dadalhin po natin siya sa itaas ano po. Ayan po. So bali po pala nakatali na. So kung nakikita nyo guys, bali tatlong tali siya. Ayan, tatlong tali. Isa sa gitna, dalawa sa gilid. So dadalhin po natin yan doon sa taas sa ating, yun po yun, yun yung ating ginuhitang yung tatlo. So ayan po yung tatlong tali. So dito po natin yan dadalhin. Ayan, yan po. Nilagyan po natin ng screw para po doon natin pagtalian. Ano? So yan, dyan po natin itatali yung mga tamsi na yan. Pat, yan pong gagawin natin pattern pag tayo nagpalitada na at gagawin natin bilog na poste. Ano po. So ayun nga guys, samahan niyo si Michael Vlog mag-layout. So tara guys. So bali po pala guys, tapos na tayo magtali. Ayan po, maglagay ng tamsi. So doon po natin lagay sa binilog natin. Ayan, ayan po kung nakikita nyo. So yan po yung ating pattern na ginawa na po. So bibilugin po natin tong poste. So nakita nyo guys, tigatlong tali lang, gitna at tigadalawang tabi dun sa tabi na po. O ayan, yung ating tamsi na inilagay. So ngayon naman guys, papakita ko sa inyo yung ating rodela at kutsara. Rodela, plastic po yan. So mag-umpisa na po nating palitada at bilugin itong poste. So ayun guys, at papakita ko na nga po sa inyo kung paano magbilog ng poste. Ano po. So bali po pala, umpisahan na natin siyang bilugin. So bali po pala ito ay dapat po ay ito'y hindi bilog. So pinabilog po ito ni Ma'am Tony Fernandez para daw po magandang tingnan. So kaya po ngayon titirahin na po ni Michael Vlog. So ayun, samahan niyo na naman po si Michael Vlog magbilog. So tayo nga guys, panoorin niyo si Michael Vlog magbilog ng poste. Ano po? Tara po, let's go! Bale ayan guys, nakikita na natin ang bilog ng poste natin ginawa. So di po ba guys? Ayan. So nakita na po yung pagkabilog na ginawa natin. Ano po? So ganyan po yung ating in-layout. So sinundan lang po natin yung ating layout. Ano po? So siyempre guys, hindi pa po siya bilog na bilog. So bibilogin pa po natin ng maganda para po magandang tingnan sa mata ng tao. Ano po? So ayan, samahan niyo si Michael Vlog magbilog ng poste na po. Tara po, let's go!
Bali po pala yung sinaboy natin kanina ay puro po yun, yung po yung simento. So para po siya ay tumigas ano po. So para po madagdagan natin ang halo at mabilog natin ng maayos. So ayun po pala, shout out po pala sa lahat ng mga subscriber ko. So ayun, paki-share, paki-like, share na lang po ng ating video kung napanood mo po ito. So thank you, thank you so much po sa inyong lahat, lalo na po sa lahat ng mga subscriber ko. Thank you so much po at bisitahin na rin po ninyo ang aking YouTube channel. So thank you so much po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po pagbibilog ng poste ni Michael Vlog. Ingat po kayo kung saan po kayo sulok ng mundo. Bye bye po. See you tomorrow. Bilog poste po tayo ngayon. Bye bye. Ingat po kayong lahat.